Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. EDSA Busway, isang designated area ng kalsada sa EDSA na istriktong ipinapatupad ang paggamit ng mga motorista. Iilan lang ang mga sasakyang pinapahintulutan na dumaan dito maliban sa mga buses, kagaya ng mga ambulansya na may kargang mga pasyente, sasakyan ng PNP, convoy vehicles ng Presidente, VC, Speaker of the House, Senate President, at Chief Justice ng Korte Suprema. Klaro ang patakaran na ito pero hindi pa rin maiiwasang may mga gustong dumaan sa EDSA Busway na mga hindi otorisadong sasakyan para mapabilis ang kanilang biyahe. November 3, 2024. Huli pero hindi kulong ang isang luxury SUV na sasakyan na may gamit ng Senate Protocol plate ng numero 7. Sinubukan ng enforcer na patigilin ang nasabing sasakyan pero nagmatigas ang driver at pasahero nito. Imbes na akuin ang pagkakamali at ipresenta ang lisensya ay umatras pa ito. Sabay nagpalabas pa umano ng mahiwagang daliri ang isa sa mga nakasakay nito. Sapul sa CCTV ang nangyari, rason para mag-viral ito. Pag mga ganitong klase ng pangyayari ay madaling uminit ang ulo ni Senador Raffy Tulfo at wala itong pakialam kung kasamahan man ito sa Senado ang sakay o may-ari ng tumakas na SUV. Kaagad na nagpa-presscon si Raffy Tulfo at ito ang mga birada nito.
Siguro alam niyo na, no, kung sino, kaya lang ayaw na magsalita. Kung ako doon sa pasahero, huwag mo nang pahirapan pa ang maraming tao. Aminin mo na, sabihin mo na na nagkamali ka, isurrender mo yung driver mo, and mag-apologize. Kasi sa ngayon, anong nangyari, napagbibintangan ang 24 ninyong senators. And I know for a fact na wala sa 24 senators namin ang involved doon sa skandalong yon sa EDSA. Although, I also know for a fact na ito related sa isang senador.
Not related.
Related ito sa isang senador. Pero hindi yung senador ang sakay ng SUV na yan at that time. That I can say for now. Base po sa akin intel report, dumating itong pasahero noong November 3 sa NAIA Terminal 1 via PR number 427 from Narita, Tokyo to Manila. Arrival time 6:06.
Now, lumabas ng NAIA Terminal around 6:30 p.m. Gumamit siya ng Skyway northbound, going to Magallanes and then exit sa EDSA northbound. Pag-exit niya ng EDSA, Magallanes, sa may bandang Guadalupe, doon na sila naharang. And my intel tells me na ito'y papuntang Soler, Quezon City. Ang nakakainit ng ulo rito ay itong MMDA. Itong MMDA, pag nagpatawag ko ng hearing in legislation, ito'y mapipirito. Yung piritong sunog, alam niyo yun? Kasi nga, ayaw nilang mag-provide ng CCTV footage. Very uncooperative itong MMDA. Parang meron silang tinatago, parang meron silang pinagtatakpan. Why? At nakapagtaka, palagi may nakakatakas dyan sa bus lane na yan. Anong ginagawa nito mga motorcycle unit ng MMDA? Palagay ko ginagamit ito pang escort sa mga VIP. Na dapat ginagamit yan sa trabaho, paghabol, panghuli ng mga traffic violators. Nagagamit ito sa aking information para mag-escort ng VIPs, mag-escort ng mga patay, mag-escort na pag may mga binyag, kasal, etc. Magigisa itong MMDA sa akin. Kung napapansin nyo, ilang beses nang may nakatakas dyan sa bus lane. Hinahabol ng mga nagbabantay sa bus lane, SAIC, LTO, Coast Guard. In fact, makikita natin, dinidipahan pa yan eh, ng mga traffic enforcement people doon, nagbabantay sa bus lane, nakakatakas. Nasaan yung motorcycle unit ng MMDA na supposed to be habulin yun? Nasaan yung hagad ng MMDA na hahabol doon sa patakas ng mga traffic violators? Nasaan? Nandoon po sa mga VIPs.
Hindi na bago sa mga taga-MMDA o kahit LTO pa na mga enforcers ang umuurong kapag mga bigating politiko na ang nakasakay o nagmamay-ari ng sasakyang nakagawa ng bayolasyon. Kahit mismo sa Senate President Chiz Escudero ay wala ring alam kung sino kaya sa mga senador ang nagmamay-ari ng Cadillac na SUV na iyon.
Hiniling ko na sa LTO na alamin kung sino nga ba ang pinagkakakilanlan ng may-ari at gumamit nitong kotseng ito, pati na rin yung plaka para malaman kung ito nga ba'y issued sa isang miyembro ng Senado. Hindi pa ako binabalikan ng LTO kaugnay sa bagay na yan.
Kung mapatunayang taga-Senado, meron bang responsibilidad or pananagutan?
Kailangan lamang naman na, actually, maliit na infraction lamang naman. Kailangan lamang naman nila i-presenta yung sarili nila, magbayad ng fine, at kung may paglabag dun sa paggamit ng protocol plate, ay isurrender yung protocol plate.
Pero SP, ano ba yung Tinanong niyo po yung mga kasama ninyo?
Ano? Hindi. Inaalam nga muna kung totoo nga ba yung protocol plate na yon o hindi. At matapos kami bigyan ng impormasyon ng LTO, yun siguro ang dapat na panahon para malaman kung sino talaga yun.
Habang patuloy na umiinit ang isyu ay bigla na lang lumitaw at sumurrender ang tsuper ng SUV kasama ang kanilang abogado at direktor ng kumpanyang pinagtatrabahuhan ng tsuper.
Sumasakit kasi yung tiyan ko, sir, eh. Medyo not feeling well ako noon, sir, eh. Kaya gusto kong, ano sir, sumubok na dumaan doon, sir.
November 7, 2024, inilabas na ng LTO ang record ng tumakas na Cadillac Escalade na SUV. Ito ay pagmamay-ari ng Orient Pacific Corporation na pinapatakbo ng ama at kapatid ng senador na si Win Gatchalian. Batay naman sa record ng Securities and Exchange Commission, ang kumpanyang Orient Pacific ay pagmamay-ari ni William Gatchalian. Siya ang ama ng senador na si Win. Klaro naman sa nakuhang video noon na wala talaga ang presensya ng senador sa loob ng sasakyan noong panahong yun at sinang-ayunan naman ito ni Raffy Tulfo.
And I know for a fact na wala sa 24 senators namin ang involved doon sa skandalong yon sa EDSA. Related ito sa isang senador. Pero hindi yung senador ang sakay ng SUV na yan at that time. That I can say for now.
Pero ganun pa man, ay gusto pa rin itong mag-imbestiga kung bakit ginamit ang Senate Protocol plate na iyon at sinabi pa noon ng LTO na peke raw ito. Samantala, sa isang ambush interview kay Senador Win Gatchalian ay naging matipid ito sa kanyang mga naging pahayag.
Yung Pacific Orient, nako-connect lang po sa inyo, sir, yung plate, yung special plate 7. Can you confirm po kung sa family, sa kapatid niyo po yung...
Pagka kahapon nanood ako ng news at nakita ko na yung representative ng company may statement na, tapos nakita ko rin na nagbayad na ng fine. So, iwan na lang natin sa LTO kung ano yung kanilang desisyon at ano yung kanilang gagawin.
Okay. Pero is it your, sa kapatid niyo po ba yun? Or sa brother niyo yung sasakyan, sir?
Andun na sa LTO yung mga documents, eh, no? So, iwan na lang natin sa LTO. I think that's, ano, and meron na rin sa pagkaalam ko hapon sa news, nag-i-investigate na rin sila. So, I think iwan na lang natin doon.
Posible po kayang sa inyo yung plate, pero nagamit lang po ng kapatid niyo.
Iwan na lang natin sa LTO, guys. Andun na sa LTO. Andun na siya, kaya mahirap naman mag-comment. And Habang nag-iimbestiga sila. And the LTO naman ay on top of this situation.
Sorry sir, pero nakausap niyo po yung brother niyo or yung father po ninyo, yung driver?
Let's leave it at that for now. Thank you.
Sir, balak daw po bawasan na lang yung plate para po sa mga lawmakers.
Thank you. Thank you.
Any comment on that, sir?
Decision na ni SP yan. I think si SP will know the best.
Nagbayad man ng penalidad at humingi ng dispensa ang driver at ang direktor ng sasakyan, pero hindi talaga maipagkakaila na marami pa ring makapangyarihan at mayayaman sa ating bansa ang walang takot at hindi nahihiya na lumabag sa batas. Masunod lamang ang gusto nila. Ikaw, gusto mo bang subukang dumaan sa EDSA Bus Lane?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.